Ano nangyayari sa inyo? Bakit namatay ka na? Buhay ka pa?
Marimar!
Ah, Diyos ko!
Marimar! Ano nangyari?
Wala na siya! Wala na siya!
Huwag kang kikilos. Huwag kang sisigaw. Sumama ka sa akin. Kayo nagpapatay sa mga magulang ko? Ha? Oo. Kami. At ikaw na yung susunod ko!
Oh my... Ah! Diyos! Ah! Bakit? Bakit mo naman kami iniwan? Ang dami pa nagmamahal sa'yo!
Marimar! Buhay pa yan! Ano ka ba? Kita mo nga may oxygen, oh! Ayun, oh! Teka nga lang.
Ay.
Ikaw muna magbantay sa kanya. Magsi-CR lang ako. Kanina pa ako nagsi-CR eh.
Sige. Na-carried away lang ako. Suzanne, hindi pwede to. Kailangan mo lumaban. Ipaglaban mo ako. Hindi. Paano na yan? Magiging baldado ka na. Magiging pilay ka na. Paano na ako? Paano na ako? Hindi pwede to. Hindi pwede to. Diyos ko po. Ayoko.
Hoy.
Ate.
Anong hindi pwede to? Anong paano ka na?
Ha? Ay, okay ka na?
Oo, okay na ako. Ano ko ba? Huwag kang maingay ha. Sabihin mo, patay na ako.
Ha?
Galing mo umarte ha.
Ha?
Alam mo kasi, eh gusto kasi ako marinig sa kanya eh. Ha? Pwede ba?
Papanggap kang patay?
Oo, basta galingan mo. Ha?
Sige, sige, sige.
Sabihin mo, pumunta yung doktor, tapos tinakloban ako, patay na ako, ha?
Sige, sige. Ah, sige, sabihin ko na rest in peace ka na.
Galingan mo ha. Iyak, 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 iyak.
Iyak.
Kaya na, kaya na.
Ah! Diyos ko! Ano nangyayari sa inyo? Bakit namatay ka na? Buhay ka pa?
Marimar!
Ah, Diyos ko!
Marimar! Ano nangyari?
Wala na siya! Wala na siya!
Teka nga dyan.
Wala na siya!
Paano?
Eh, biglaan eh. Bigla na lang siya nag-collapse eh. Yung heartbeat daw niya, huminto.
Ikaw ba yan? Ha? Marimar? Paano na yan? Ang bilis Naman ang pangyayari. Eh, hindi ko man lang nasabi sa kanya na gusto ko siya. <laughs> Marimar, ano ba ginawa mo kasi? Baka naman tinuluyan mo.
Hindi, Ceci! Wala akong ginawa! Kaya mabilis na lang pangyayari, mabilis lang, parang time-lapse lang!
Paano na ako nito? Ha? Nagbago na yung standards ko sa lalaki. Gusto ko na yung ganito, geng-geng. Eh, nag-iisa lang siya. Tapos iniwan niya lang ako. <laughs> Hindi pwede to. Alam mo, pwede pa rin naman siguro na naikiss ko siya kahit patay na siya, di ba?
Sige, Ceci!
Sa huling pagkakataon.
Till death do us part!
Ikaw ah? Hindi mo sinabi na gusto mo na pala ako.
Hoy, kapal ang mukha mo ha. Sinabi ko lang yun para hindi ka magmulto sa akin.
Alam mo, kunwari ka pa eh. Tsaka, alam mo, naramdaman ko yung halik mo. Tunay yan.
Hoy, hoy, ayoko, takot lang akong multuhin mo, no? Kaya sinabi ko lang yun.
Ah!
Kasalanan mo to eh.
Ay, Ceci, aminin mo!
Hindi.
Effective yung acting ko, tsaka kinilig ka!
Totoo?
Oo na. Totoo yun.
So ano? Huwag mo nang babawiin yung sinabi mo ha. Gusto mo na ako.
Oo na. Oo na nga.
Sungit mo. Pwede ba i-kiss mo ulit ako? Kasi, namiss kita eh.
Gusto mo si Marimar na lang yung sa'yo? <laughs>
Sige na, gusto mo naman ako, di ba? Thank you ah. Alam mo, mas mabuti pa umuwi muna kayo. Para makapagpahinga ka naman. Alam ko naman na matagal mo binantayan yan eh.
Actually, 2 araw na akong di naliligo eh. Okay lang ba?
Oo naman.
Balikan na lang kita.
Thank you ah.
O sige na. Balikan na lang kita.
Alam mo ba kung bakit hindi siya naligo ng 2 araw?
Bakit?
Kasi ayaw niya matanggal yung halik mo bago ka dinala dito sa ospital.
Talaga? O siya, sige na, sundan mo na yun. Alam mo naman, mamaya, masaktan yun.
Halik ko. <laughs> Amo na ako. Babu.
Gusto mo, palit tayo dito eh.
Wala akong get well soon. Get well soon.
Sige na! <laughs>
Buti na lang, nahuli na si Marlon tsaka si Tita G. At malaking sindikato yung kinakasangkutan ngayon ni Senador.
Humanda kayo. Malamang papatawag tayo niya sa interview.
Malamang yan. Sisikat na tayo.
O paano? Punta na natin si Charles nang mabisita naman natin.
Tara. Eh, teka lang. May nakalimutan pala ako sa sasakyan. Sige na, mauna na kayo.
Sige.
Sige, sumunod ka na lang.
Ingat!
Huwag kang kikilos. Huwag kang sisigaw. Sumama ka sa akin. Kung ayaw mo sumama, papuputukan ko yung bungo mo! Please!
Sana mabuti nilagay ni Hepe, no?
Ulan na yun.
Ah, Marimar, Virgo, kamusta na pala yung lagay ni Hepe?
Ay naku, huwag na kayong mag-alala. Kasi magaling na siya, tsaka pwede na kayong dumalaw doon.
Eh siya, pupuntahan muna namin si Hepe. Bisitahin muna namin.
O siya, sige, mag-iingat kayo, ha?
Sige.
Ay! Ay, Ceci, hawakan mo muna to, Ceci, ha? Kasi man nagre-ring yung cellphone ko, eh. Natawag ata si Lando. <laughs> Ano ba yan? Ano ba naman tong si Lando? Namiss agad ako. Kakatawag lang kanina, oh. Oh, hello, babe.
Hoy, bakla ka! Nasaan yung best friend mo? Ba't hindi ko matawagan?
Ha? Ah, Eden? Ah, ano ba kailangan mo, ha? Tsaka paano mo nakuha yung number ko?
Hindi na importante yun. Ang gusto ko lang malaman yun, hawak ko si J-Boy. At gusto ko na papuntahin mo yung best friend mo. Kung hindi, papuputukan ko tong ulo ni J-Boy.
At sino namang maniniwala sa yung hawak mo si Jeboy, ha? At bakit naman ako maniniwala sa'yo? Anong patunay mo, ha?
Salta ka! Huwag niyo na ako puntahan! Okay lang ako dito!
Jeboy! Huwag mo siya sasaktan!
Siguraduhin niyo na kapag pumunta kayo dito, wala kayong ibang kasama.
Ah, oo, oo. Tutupad kami sa usapan. Oo, basta huwag mo lang siya sasaktan.
Good. Sino ba yan? Ano, J-Boy? Bakit si J-Boy? Ano? Si J-Boy ba yan?
Ceci! Si Jeboy! Hawak ngayon ni Eden!
Ano? So, sino niya kausap mo?
Oo. Kinakailangan natin siyang puntahan. At hindi daw tayo pwede magdala ng pulis.
Delikado yan.
Pero sige. Saan daw?
Ayun. Tinext sa akin yung address. Ayun.
Oras mo na kapag hindi sila dumating.
Oh! Bakit pumunta pa kayo? Dapat hindi na kayo pumunta eh.
Tumahimik ka! Ano ba problema mo, ha? Ano ba ginagawa niyo? Nagtatanong ka, ha? Kung bakit ko to ginagawa? Bata pa lang ako. Mahirap na kami mag-ama. Pero kayo, nagsasaya kasi mayaman kayo. Ni pagtulong, hindi niyo nagawang tulungan kami. Kaya ito lang yung paraan para makuha namin lahat ng yaman niyo! Hindi kasalanan ng magulang bakit naghirap kayo. So, ano ibig sabihin nito? Kayo nagpapatay sa mga magulang ko? Ha? Oo. Kami. At ikaw na yung susunod ko!
Buti naman, bumisita kayo.
O, Hepe, kumusta ka na?
Ito, magaling na.
Buti naman, Hepe, nakarecover ka na. Kala namin matutuluyan ka na eh.
Akala ko rin eh. Pero hindi eh. Alam nyo, may gusto pa akong mangyari sa buhay ko eh.
Ah, teka lang, Hepe, ah.
Tibay ka talaga, sir.
Tumatawag si Marimar eh.
Teka, let's speak mo nga.
Hello, Marimar.
Hello! Tulong! Tulungan niyo kami! Tulong! Kailangan namin ng tulong niyo! Nagkakagulo na kami dito!
Teka, nasa kayo?
Tulong! Tulong! Nandito kami sa hideout nila Eden! Tulungan niyo kami! Bilisan niyo!
Sige, Marimar, pupunta kami dyan. So, paano, Hepe? Punta na namin. Tara!
Hindi.
Hepe!
Dito lang kayo.
Hepe, di ka ba malakas?
Kaya ko to.
Eh, Hepe, kailangan pa magpahinga eh.
Diba sabi ko sa inyo, kaya ko to? Oh, suot mo. Ikaw humiga dito.
Paano, Chief? Di ba natin susundan?
Eh, narinig mo naman yung sabi ni Hepe.
So, paano gagawin natin? Ikaw na lang umiga kasi laki mo naman si Hepe.
Ano ba yun?
So na! Oh, sabi sa'yo, babalik si Hepe. Di pa kaya eh.
Anong hindi kaya? Humiga ka na dyan. May nakalimutan lang ako eh. Siyempre. Diba?
Kaya mo ba talaga, Hepe?
Wala eh. Sundin na lang natin si Hepe. Sige na, umiga ka na. Mamaya, dumating pa yung doktor eh.
Sarap buhay ako dito.
Ceci! Ceci, hindi pwede to! Ceci! Si Ceci! Kasalanan lahat to ni Eden eh! Puwisik na pusit na yon! Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang?
Marimar, ano ibig sabihin nito?
Wala na yung Ceci ko!
Marimar, huwag kang bibiro ng ganyan, ha?
Wala na siya!
Teka, paano nangyari to? Di ba sabi ko sa inyo mag-iingat kayo?
Si Eden!
Virgo, hindi pwede mangyari to. Ako nga lumaban para sa'yo eh. Tapos ano? Kasi iwan mo pala ako? Eh di sana ako na lang yung nawala. Eh ano pala ang silbi nito? Alam mo, sigurado naman ako eh. Sigurado ako sa nararamdaman ko. Kahit nung simula pa lang eh. Nasa ospital ako, ikaw yung iniisip ko eh. Kaya nga nabuhay ako eh. Daya mo naman eh. Kung kailan sobrang mahal na mahal na kita.
Ceci! Narinig mo yon?
Teka.
Akala ko ba siga ka? Bakit iyakin ka? Tignan mo ang sipon mo, tumutulo.
Wala ah. Anong tumutubig sasabi mo? Ha? Tsaka, teka. Ano to, Marimar?
May pasaksak ka pa. Eh, gumanti lang naman kami sa'yo. Eh, di ba prinank mo kami doon sa ospital, patay-patay ka. O, yan.
So, ikaw ang may gawa nito?
Oh, at least, di ba, effective yung prank namin?
Teka nga, tayo nga ako.
Oo, tayo ka.
Paano naman ako?
Na, tumayo.
Nakakaingit kayo, ha? Wala yung akin.
Alam mo, darating yung para sa'yo.
Ah, Hepe.
Oh.
Ano nangyari, sir?
Teka lang, teka lang. Di ba sabi ko doon lang kayo?
Anong dun kami, pinagalitan nga kami ng doktor. Eh, mga wala naman daw kami sakit eh. Ba't kami naka-admit?
Layas kami dun eh.
Ganun ba? Oo, tama, tama. Marimar, di ba naghahanap ka?
Ah, Marimar, mamili ka na lang sa amin.
Sige na!
Ay,
Sige na!
Sige na, sige na!
Tara,
Oo, oh, yan.
tara, tara, tara.
Ano gusto mo?
May lando na pala ako. Huwag na lang. May lando na lang.
Tara!
O, yan. Dalawa na yan, ha? So, paano? Kayo na bahala kay Marimar, ha?
Sige, sir! Kami nang bahala dito!
Ang cute ng dalawa, oh. <clears throat>
Oops. Teka lang.
Oh. Ano naman?
Alam mo, mas pogi ka pagka wala to.
Talaga?
Tsaka, huwag mo na kaligawan. Sinasagot na kita.
Tara na, kumain tayo na.
<laughs>